Ayun o, ang ganda ng araw. So, good morning, good morning. Nandito po tayo ngayon sa Arayat, Pampanga. Ayan, meron na naman po tayong gagawin po dito na circular pond. Pero bago yan, ikot nga muna tayo dito sa farm ni Sir. <laughs> Ikot na muna tayo dito. Ililibot daw tayo ni Sir. Hindi ko siya ibibidyo. <laughs> Ayan po, si engineer, yung ang tiga ko natin ng install. Ayan si Keg. Oh, ganda po dito, sir, no?
Hindi pa eh.
Opo, wag muna. Ayun, may free range chicken si sir.
Meron mga manok dito.
Ay, alam ko yung technology na yan, ah. Kay kwan yan, ah. Ang tawag dito, kay off-duty accountant.
Oh, tama, tama.
<laughs> Mainam din po kasing kwan yun, eh.
Yan nga.
Technology, ayun, drip, naka-drip irrigation. Tapos naka-solar pump din si sir. Yung kinakabit po natin. Kaya mamaya, lapitan natin kung ano yung itsura ng solar pump. Ah, napapatubig ngayon po, ano. Kalamansian, tinan nyo naman po. Oh. Kapag farming, kailangan may technology po talagang ina-apply para yung
Ano ba bukas dito? At doon ang pumapatak niya.
ano tawag dito, pagpa-farm natin, less labor na po. Tingnan nyo, kapag ka po may drip irrigation, ayan, hindi na po kayo magpapatubig ng flooding, hindi na kayo nag-aaksaya ng tubig. Then, wala nang mag-iigib, <laughs> di ba sir?
Hindi, pero mas na magagawin iba.
<laughs> Opo.
Nire-release siyempre ng ano.
Medyo ang distance nito sir, malapit, no? Ano pong 2 by 3.
Hindi, ito 2x3 eh. Mali ako eh. Pero bandaron 3x3 na.
Ah, opo. So, pwede naman yan eh. Hindi nyo na lang palalakihin yung nasa gitna.
Siguro one half nito 2x3. The other half 3x3 na.
Opo. Ah, opo.
Kasi nung tumubo, sabi ko malapit nga.
Yun nga, lapit po eh. <laughs> Pero namumulaklak na oh. Namumunga na.
Pero wala pang fertilizer yan.
Opo, kumbaga, kwan, voluntary.
Ammonium sulfate na yan.
Opo. Ganda. Ganda dito sir, luwang ah.
Tapos yung kabila.
Kabila. May ay, ayun nga pala yung kambing. Saan yung pasture nyo? Dito na po, sa kabila.
Ito lang. Pasture. Pero nagpapakain ako ng corn silage.
Ah, ito. Ah, nagko-corn silage kayo.
So yung pag-pasture nila, during the afternoon lang yan.
Mm. Opo. So, ito yung solar pump ni sir, oh.
Hanggang 40 meters.
Opo.
Tapos papunta na doon.
Ah, ganda, oh. Luwang po.
So ito hindi pa naumpisahan.
Mm. Ito, tatanggalin nyo din to.
Hindi, yun lang yun nandun.
<laughs> Ayun, nandun lang. <laughs> Pwede naman, lagosa na lang po, ano. Ganda ng drip irrigation ni sir, oh. Pina-install nyo po ito, ano.
Oo.
Meron ako dun eh, 1,500 meters. Kaso, hindi ganito.
Mm-hmm.
Ang ganito naman, targeting yung kanya, yung pinakabutas, ano po. Yung sa akin po doon, every 5 cm, ano, 5 kwan, may butas.
Pang vegetable.
Opo.
Mga malalapit lang.
Opo, yung malalapit lang. Sir, lapit lang po ako dito ah. So, lapitan natin itong solar pump ni sir. Tingnan niyo po. So, ganito din po yung mga kinakabit natin. Pero ito ibang model naman. Ayan.
So, ito yung ginagamit nila pang drip irrigation. Oh. Yan, ibang model naman po siya. Ah. Ayan. Nakaposo din, oh. Tingnan nyo, basta may poso, at yun po yung bumubuhay at nagse-self-prime dun sa ating solar pump, kayang-kaya na po yan. So, ganyan din po yung mga kinakabit po nating solar pump. Surface yan. Siguro mga 2 horsepower din yan, sir, no? Opo, 2 horsepower din. Naka-reducer na lang para dun sa drip irrigation.
That's right. Kung hindi, puputok yung mga...
Kaya nga, <laughs> hinihina nyo na lang po yun or nakaset na po na gano'n.
Wala kami ginagawa.
Ah, wala lang. Basta pinapaandar na lang po.
Actually, ang original thinking dyan, ipapasok namin tubig sa overhead tank.
Mm. Mm. Para sa swimming pool, opo.
Tapos from there, pero sabi nung nag-ano, diretso mo na.
Sabagay.
Now, in the future, baka kailangan dahil kung ano yung magiging source nito.
Opo, yun. Kaya nga. Pwede po doon, lalagyan nyo ng kanal.
So, kailangan.
Yung kanal, lalagyan nyo doon sa tank. Tapos yung sa tank, doon yung pan.
Actually, ito, meron pa ako isang jetmatic dito na underground din.
Mm. Mm.
Tapos meron pa ako nawasa kung gusto ko kailangan.
Opo, pagka gusto.
So, tatlong sources ng water.
Sir, mahilig na talaga kayo sa farming, ano? <laughs>
Hindi. Nag-umpisa lang ako 2 years ago.
Opo, pero ganda na ng development, ano?
<laughs> Kaya akit tayo dito, ha?
Sige po. Yan, libutin natin yung kambing.
Saan yung utol mo?
Ayun po.
Halika!
JC, halika daw, tingnan mo din yung kambing ni sir. May nabili na nga ako, wala pa akong kulungan. <laughs> Pero, kwan po kasi ko ngayon, hindi pa ako pwede sa mga pure eh.
Halika.
<laughs> Hello. Meron mga nagbablog, sir. Madami yung nagbablog. Tinatanong lang yung mga presyo. Pwede bang tanongin yung presyo ng kada kwan mo, kambing?
Hindi, yung mga cost alam ko, pero yung sa pag yung presyo, yung selling price, hindi pa.
<laughs> Sa bentahan. Ah, hindi pa. Opo. Pero mga imported to, sir, no?
Ito imported to.
Anong kwan po ito?
This is from Australia.
Uy, doubled.
Ito.
Doubled. Magkano to, sir?
Ay, nako.
100,000?
Almost.
Ah, ganda oh. <laughs> Grabe.
Pero ito island born na.
Island born. Oh, pagka sinabi mo island born,
Yung father and mother are pure.
opo. Pure.
Pure na imported.
Mm.
Imported yung mother and father, pero siya pinanganak na dito.
Pinanganak na po dito. Opo.
Island born yun.
Ah, ganda oh. Dapod. Yan, sa mga may gusto po, 200,000 lang po. <laughs>
Narinig na kanina eh.
Ito sir, mga
Eh, huwag mo pangalan ko dyan, baka pagalitan ako ng mga...
pure Boer na po.
Oh, yan lahat. Lahat ito pure born.
Pure Boer na, no?
Lahat ito. Ito import din.
Pang meat type talaga, no?
Ito import din ito.
388. Laki, oh.
Grabe.
Pumasok yan, buntis na.
Opo, tapos nanganak na dito.
Mm.
Mm. Ganda. Talagang kuwan po kayo? Full confinement po or nagpapagala?
Hindi, pinapakain ko ng corn silage.
Corn silage.
No? That's 3 times a day. Pero during the afternoon, pinapalabas ko sila.
Ah, during the afternoon po.
Hindi naman na maubos yung damo na yan.
Kaya nga eh. <laughs> Ito sir, mga traditional.
At mga anak na lahat yan.
Mga itim.
Ito, imported nito. Hey, sana.
Oh. Laki oh. Grabe oh.
Oo nga, oh.
<laughs> Ganda.
Yung mga iba, puro anak na.
Mga anak na po. Nakakapagparami na po kayo. Ganda sir oh.
Ito, galing kay, ano, kay Mayor, what his name?
Ilang kay
Yung sa Bacolor.
Pampanga?
Oo, si Mas Marioso. Yung sa may-ari ng Pampanga's Best.
Ah, opo. Nakalimutan ko rin pangalan na.
Jomar.
<laughs> Opo.
Jomar Rizon.
Gaganda. Sir, ilang mga kambing kayo nagsimula?
Siguro mga 5 or 6 na.
5 or 6. Tapos ilan na po yung
9 na yun. Ngayon, I have close to 30.
oh, from 6 goats na ngayon 30. Ilang years? 2 years lang po.
No, this year, ang nanganak was in January. Siguro mga almost 10.
Nag-out na po kayo?
Yung magka-out dalawa.
Ah, meron na po. May bibili na ba?
Pero hindi ko pa in-advertise.
Ay, hindi pa po ba? <laughs>
Yung pinakita ko sa'yo, yung ano, yung lalabas ko sa YouTube.
Opo, yun malaki.
Sa YouTube, sa Facebook.
Ah, opo.
Pero hindi pa lumalabas.
Ganda ng mga materyales. Materyales tawag dito eh. Mga materyales ni sir. Oh. Mga pure Boer goat. Yan, dito lang po yan. Sasabihin ko po ba yung farm?
Sige.
Yan, dito lang po yan sa GBS Farm. Ayan. <laughs> Pag na lang daw sa susunod magpapakita si sir, surprise pa. Yan, sa ngayon kami muna. <laughs> Puro mukha ko po muna makikita nyo. <laughs>
Ang problema lang dito, napakainit.
Ayan, medyo mainit nga po.
So, hindi ako tatagal.
Opo.
Magpapagawa ko ng bahay banda ron.
Ayan, ito po yung pinakabahay ng
Kaya, pero matagal pa rin.
kuwan ni sir. Sabi ko nga ganito na flooring ko, plastic eh. Magkano bilhin nyo dyan, sir?
Alin?
Yung plastic flooring.
Ewan ko. Nasa aming buwan.
Supplier, ano?
At least, ano ba, nag-drain pa agad.
Opo. Yan.
Yan ang unang source namin ng tubig.
Yan. So, samahan naman natin si Kuya magpakain ng kambing. Ang gamit po nila dito, corn silage. Kuya, ilan papakainin natin kambing ngayon? 20? Ah, isang ganito na yan.
Oh, meron na nauna.
Ah, meron nang nauna.
Di ba magtitipa tayo sa taas?
Opo.
Di ba magtitipa tayo sa taas ngayon? Hindi.
Sa taas? Hindi na.
Magtitipa hindi na.
Taas daw. Nasa 50%.
Meron pa, meron pa.
Dalawa daw yan. Ayan. So, yan, magbibigay ng corn silage. Meron ding di nakakain, ano kuya? Meron ding di nakakain. Pasok po kami. Ang gaganda ng mga kambing uli po dito. Ah! Sir, bibidyo ko. <laughs> Ngayon pa nagpaalam eh.
Sige lang.
No? Kanina pa nakatutok yung video. Ang laki na. <laughs> Nilalagyanan, ano po. So, inilalagay nila yung corn silage doon. Tansyahan lang po, ano? Kada isang kambing. Galing. Lalaki ng mga kambing po, oh. Dappled. Meron to sa tiyan, oh. Tiyan ba yun? Ay, nagpapakitang gilas. <laughs> Naka-video eh kasya. Ikaw rin? Ah. <laughs> Kala mo ako yung kinukuha niya, eh hindi naman, hinihintay niya yung pagkain niya. <laughs> Yan oh. May feeds pong kasama.
Oh, hinahalo.
Hinahalo. Ayun.
Saka asin.
Tsaka asin, oh. Yan po yung mga minerals na kailangan ng kambing natin. Ayan. May mga salt lick din po dyan.
Oh.
May UMMD. Ah, yun, pinapasok doon. Galing ah. <laughs> Ayun na, kumakain na sila. Gustong gusto. Ah, ganda nung kambing. Sana alls. Yan, soon po magkakaroon na rin po tayo ng kambing. Pero hindi ganito ka mamahal. <laughs> Wala pa po tayong pambili sa ganito kagandang kambing. Eh, nagpapakitang gilas talaga itong lalaki na to. Oh.
Oo, ganyan yan.
Talagang pagka may ibang tao eh. Lalaki. Ikaw, gutom ka na rin? Ha? Ano masasabi mo? Mehe, ka mo? Mehe. <laughs> Asan ninyo nagmeme kanina? Me. Ikaw, napagkain ka na? Kamusta? Ay, nandiyan na si sir. Ay, hindi pala. Yung pick up pala yun. So, makikita natin yung ginagawa natin pa rin dito. Ayan. So, yan po yung pinakabilog natin. Thank you po. Nakita natin paano sila magpakain ng kambing. May mga side trip tayo eh, no?